Pwede ko patayin to, Tet?
Dalawa kami dyan.
Ano?
Sa Ano to?
Palit ako na.
Ito na po. Sasargo na po itong si basketballers. That ball, mag-imbol pag ikaw yung taga-video eh. Kasi kumikita ka na sa pool. Eh.
Opya!
Saan yung pityas? Aray, wala ata akong binta. Dito ko tinignan. <laughs> Ubos to kung pantit.
Ah, di. Hindi mo na.
Dugo ko.
Hindi naman. Oh, malaglag na oh.
Oh!
Hindi ko
Lighter!
Ina mo.
Akin to? Sabi ko, pabili ako.
Tubo mo to. Tubo mo pa.
Tuloy, tira. Uy, ganda ng bara ko, straight. 2, 3, 6, 7, 8.
Walang 4.
Walang 4. Walang 5.
Tsaka 5.
Wala rin.
3 naman.
Nakikita mo ba?
Kahit ganito. Kaya ganyan.
Oh, di ba, what to?
Lima, 10 yan. Tangin ka.
Uy! Puta.
Bububuta.
Shit.
Tira ka sunod.
Abot sa kita bukas.
Ano
Matapos na mga pinipinturahan.
Ang ina na eh. Kala ko unti si Pantit, gago. Tris na yung last ball ko, butas na ang putang.
Na, talo ka na, guys. Ay, wala pa.
Wala, di ba?
Tinira ko na, Tet.
Uy, thank you.
Ano yung Tet? Puti. Tang ina.
Suwara.
Ah!
Tumpa.
Tago.
Dilim na nga ng pulan, dilim pa ng baraha.
Yan na.
Ano yan?
Ay, set pala ito ba?
Laroy doy.
Na. Tanga, ngayon ko lang ginamit yan. Kanina lang nawala yung lighter ko na blue. Sino kaya nakaano nun?
Uy, nalaglag yung 4.
Uy! Ano yun? Wala na yan, balik na sa gitna.
Nalaglag pa yung 4.
Kado.
Balik na sa gitna.
Hindi, dyan pa rin yan.
Hindi, una. Bahala kayo.
Dito dito yan.
Balik na sa gitna.
Doon pa rin yan, doon pa rin yan.
Balik na sa gitna.
Yo.
Dyan pa rin yan.
Ko yan eh.
Wala pa namang 4. <laughs>
Ayos. Ano, hindi natira.
Patong sa lamisa ko doy.
Ay, isip ko sa sayo.
Tira ko na lang siya. Ay, go.
Yan, pabutas lang. May ganun ka pala, Doy.
Bakit daw?
Pabutas-butas lang daw.
Pabutas-butas.
Alam niya rin pala yung mga butas-butas na yun.
Uy! Tangina kasi uno man sa
Oh.
Binutasan niya nga yung taga-golden ba, na babae da, sabi niya.
Ay, oo.
Maybe
Ay, nagbutas din, Doy.
Wala, nagtawag kasi si Kimpoy. Tangina si Kimpoy, panggulo eh.
Turbo daw eh.
Turbo kasi.
Papasok niya na lang daw eh.
Pasok na eh, pasunggab na nga eh, tangina yan. Ay, smack lang daw, smack.
Ah, aso?
Wala, alkar ang puta.
Smack lang.
Pero yung tagilid niya ba, yung tagilid.
Ah, yun talaga, legendary talaga yun.
Yun talaga, totoo yun. Talaga. Nakaganon lang eh. Grabe ako tangina. Para, grabe sa mga posisyon eh.
Send ka na na video mo, love.
Doon siya yung barada na lima.
Labasan ako, love. Ah! <laughs>
Saan ka na, love?
Ako na.
Ay, mua. <laughs>
Kaon ka na, love.
Kaon na ikaw.
Mua.
Sorry, gid ha.
Sorry na kay Ima. Mua. Aroy doy, aroy doy. Di man si video sa may computeran man yun na ano.
Sila ka, Bert da.
Oh.
Ay, hello, Bert.
Ano? Pantit the basketballers. Mua. Aroy.
Pag nakuha ko. Ano, pag nakuha mo, ubos na.
Dua, two.
Tang ina.
Taas, aw, ano?
Grabe ka kangkang ha.
Pamuglit ah.
Bintana.
<laughs>
No. Sa ilaw yan. Send ko kay Bagyo.
Ay, alam niya?
Wala pa.
Kaya grabe bulak talaga eh. Kahit kamay mo lang eh.
Wait, ay, lagyan mo eh.
Diretso pa rin takbo. Kala mo karom? Na, palabas-labas lang. Kung si Dudoy, pabutas-butas lang. Si Abrim, palabas-labas lang.
Sarap.
Pero si Dudoy late nakakapalubog. Ang ina, punta na ng gold niya si Dudoy kasi.
Lubog na, alam mo na yan.
Ay. Dos buldos ang puta.
Ano niya?
Tapos naglaban ko sa mga ay.
Ay.
Shoot man yung dito, pay. Pasok ka lang.
Diretso sa 4.
Putang ina kanto.
Ano?
Ito.
Ubos ko
May 4 ah.
Ano, balik muna natin sa gitna.
Wala nagkatira ng 4 eh.
Ano?
Yan pala.
Para wala makadaan.
Ayos. Labas mo na.
Putang ina.
Ito ah.
Ito na yung pinakauna na gimbal dyan.
Lot, buras.
Yan pa kadulas.
Yan ang gini pa ng bulak yan, Lot. Yan, nagaspang.
Gago, nagaspang nga.
Ay!
Ano yun?
Nakaiba na kasing bala.
Pag nilagyan mo kasi ng burak yan, yung hamo.
Di mo pamato.
Magkano doon?
Ano shot niya?
Sa kamay lang.
Uno?
Sa kamay lang yung burak.
Hindi. Kumukha mo. Bilangan mo nga.
Magalagkit kasi dahil sa hamo.
Malagkit yan pag hamo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Live to? Ha?
Ano mo, dublite pa yan?
4 card.
Uy, dulo yan. Daya ka rin mag-games eh.
Bawal dito. Uy, bawal dito pag
Parang ikaw pumagas ng dilot.
Bawal dito pag bago yung pula.
Ilalim, ilalim.
Di ko kaya, bro.
Wow, sure good si Gabriel. Di ka ba hindi makatuod kayo na lot mga gabing dilot?
Iba na nga yung pitchas.
Yung pamato man. Pati pamato?
Yan lang, yung pamato.
Wow.
Naging bigla.
Pinunasan ko kasi ng tila. Grabe kasi kadulas.
Tama lang yun.
Ha?
Tama lang sana.
Pasok talaga. Pasok talaga. Pasok. Tangina, gimbal ako.
Last ball ka na sana, Yik.
Gimbal na Ay, sabi ko gimbal.
Gabriel, kamo. Pigtusan mo, Carl, kaliwa.
Sit na, sit na, sit na.